Hi guys, so for today's video is medyo nakakalungkot po ang video na to. But yeah, anyway, um, today is Saturday, it's September fourteenth, twenty twenty-four. Um, nag-prepare ako ngayon for my class. Um, I have a class today, um, ten thirty. And then later, <laughs> I don't want to cry seriously, but yeah, dili nato mapugngan nga di ta maghilak pag may mulakaw sa atong family member, especially if we're so close on that person and you know, kanang this person nga mulakaw karon sa member sa among family is super close na ako. Like, I treat her as my best friend, as one of my best friend that I can tell everything, that I cannot lie. So, yeah, unya na ako maghilak pag ihatod na gid siya. But, yeah, later on after my class, tapos pag maka-out na ako ang uyab sa work is, ihatod na namo siya. Like, um, we will go to Laguindingan Airport para sa iyahang flight pa Manila. And actually last year pa ni siya. And I am preparing myself since last year kay I know nga makahilak jud ko. <laughs> I'm a crybaby man gud. And una-unaan pa lang nako nga mulakaw ni siya nga person unya kanang layo na bitaw, like dili na ako <laughs> teary-eyed ako, like miles na gyud ang layo namong duha. But I don't want to hold her kay I know that's her dream and her goal is to help us at the same time, um, para maabot niya ang para gyud sa iyang self kay dugay na sad ni siya nag you know nagstay diri for us. Um he's she is our <clears throat> second mother. I mean, hindi siya second mother, but siya na among nga mama. Kami magsuon tanan, siya na gyud ang mamama namo. So yeah, later na ang iyakan, guys. For now is mag-ready sa akong klase because we have a quiz. <clears throat> And I'm sick, by the way. Tungod sa panahon, nagka hilanat-hilanat na ako, but medyo okay naman ko. Nalang giubo. And I'll continue my video later pag ihatod na namo um, ang mularga ay sa airport. Moadto na may airport. So, yeah. Um, you can watch my video, my full video. If maputol na siya sa Facebook Reels, just go to my YouTube channel, YouTube channel, and you can watch there the full video. So, I'm just gonna finish my get ready with me for my school kay malate na ko, guys. ten thirty and then eight na, almost nine. Tapos, three rides ra ba ko from here sa among house to school. So, I need to be hurry. So, bye. I'll continue my vlog later.
So hi guys, it's me again, Jan, and welcome to another mini vlog. And for today's video is, yeah, ito na nga, as you can um watch on my first clip, this video is so sad. But anyway, after na, after sa akong school is gikuha na ko sa akong uyab, and after niya kuha sa ako is gisundo na sad namo akong ate sa Balulang. And then after na magsundo sa iya is gikuha namo si Snoopy para uban sa paghatod, and iya akong uyab ang driver kay wala may lain mo drive daw. But anyway, um after na mo kuha ni Snoopy diha is syempre padulong na mig Lumbia para sunduon pod ang akoang papa na akong duha ka igsuon kay ubanon pod namo sila or mauban pod sila sa paghatod sa akong ate sa airport. Yes, akong ate ang mulakaw, akong ate ang mularga. And actually kani siya nga nga plano sa akong ate is last year pa ni siya, and di, wala siya nadayon last year kay murag naghigpit ang lugar kung asa siya moadto, so na-postpone. So after na magsundo sa akong papa, anyway, nasundo na namo diay akong papa ug akong duha ka igsuon, wala lang ko ka video. Pero yeah, um, we're on our way to airport na ana, but then naghapit mi sa uptown nga Gaisano kay mag-grocery gamay akong ate og food niya nga dalaon niya sa um, Manila and sa Dubai kay since ang iyahang flight Pa Manila is eight p m. Um, and then ang iyang flight pa Dubai is three p m. So basically magstay sila sa airport um, the moment nga mo landing ilahang plane, and then the morning and the afternoon. So para dili na kay gasto akong ate, nag-grocery na lang siya gamay, no. And then syempre pag start niya work dadto, dili pa man dayon siya makasweldo, so kailangan niya og pang bala sa mga days nga wala pa siya isweldo. And then after na iya, gi-arrange lang niya sa iyahang maleta tanan, iyang mga person, iyang mga toiletries, iyang mga food. Um, dinalian na na siya pod nga pag-grocery niya, guys, kay we're running out of time. Um, and then kaulan nun, so gali kay mi nga maabtan mig ulan. And mao to siya pag mag-arrange akong ate kay naglarga na din mi padulong Laguindingan. So naa na mi dapit sa Opol man siguro na diri or Molugan, I don't know, basta pa El Salvador na na siya. Nag-video-video lang ko, wala lang, trip lang nako. So yeah, go, balik ta. Um, dugay na kay ni siya nga plano og dream kay ni siya sa akong ate nga moadto siya og gawas, pero wala, karon pa siya nadayon, kaluy-an sa Ginoo nadayon siya. Pero sleepy na gyud akong iro diha. But anyway, tara akong papa, um, giuban gyud nangita gyud mig way nga mauban sila. And naghinuktok ako, katugon gyud ko diha, guys, kay gikapoy ko from school, unya naa pa ko'y duty pagka ugma. But anyway, duol na mi sa sa airport ani uh, sa I mean dili siya sa airport, sa Laguindingan dai hapit na maabot og Laguindingan. Pero murag Laguindingan naman nga part diri. I don't know, wala kabalo. Pero yeah, kaabot mig Laguindingan. And after na magkaabot og Laguindingan, syempre ni-launch na mi og airport. Asa pa man nilahos nga airport man magpadulngan. <laughs> Kidding aside. Pero yeah, nag-try po ko zero point five pero katugon na gyud akong iro diha. Di siya pakatulog, guys, kay uyog kaayo ang sakyanan, so di siya pakaplastar. Unya, naabot na din mig airport and then guys, tsada kaayo dalan sa airport.
What's your heartbeat rate?
Um, nakakuha naman ko dari, naka-vlog naman ko dari. Tapos tsada pud ni siya paggabii na kay ang lights niya is tsada to. Tsada gyud siya. Pero tsada gyud ang Laguindingan, tsada ilang mga ilang mga dagat tin-aw mao to lang ko share kay wala kami.
Tapos taas kay dalan pud ng airport, guys. So wala na nako gihumana video gikan sa among pagtungtong dara nga dalan no eh. Pag-abot gyud. Pero nag video ko paabot, guys.
Siya maklaro.
So abot na gyud mi sa sulod. Abot na mi sa airport and yes, hello Laguindingan Airport.
Boy!
Puhon ako na pod ang sa airplane.
Ay, disturbo bro.
<laughs> Pero talawan man tag heights. Di lang sa. Pero yeah, naka ninaog na mi, gi-drop off na mi sa akong uyab diha sa uh, diha diha lugar basta gi-drop off lang mi di, diha kay gapangita siya og kaparkingan kay guys, puno kaayo ang parking lot sa airport, like wala kay maparkingan and then ang uban kay ga-island parking pa gyud.
Say hi, Dai.
So padulong mi didto sa drop off kay oh, mangutana man di mi gihunong, wala na lang sa drop off kay wala diha mi nagpahunong. Pero napay gihilak gud akong ate diha, guys. So didto sila nagkita and then di mo siya makita sa video kay mo siya labot. Pero yeah, nag
Bye-bye!
So mao to guys, nagabi na na dayon mi og uli and that's all. Thank you so much for watching my video and God bless us all. God bless you. God bless me. God bless us all. Pasons, pasons pamilya guys. Kay katulog na akong uyab diha kay wala pa ba siya tulog. Straight siya from out sa work to drive and halos tibok adlaw gyud siya nag nag-drive drive guys. So bye-bye.